Nagpa-practice ako ng Generics Act, ah, akalain mong kinontra pa ako nung isa. Sabi ko, eh, hindi ako naglalagay ng brand name, generic lang. Eh, kaso sa pharmacy level pinapalitan nila. Oh, number two, so naglagay ngayon ako ng branded name ng generic or branded ng original.
Mhm.
Akalain mo sasabihin out of stock. Sumagot ba naman yung isa, na akala ko kaibigan ko, "Ah, hindi, ah, pwede yan.
Mhm. Hmm.
Oo, pwede yan na mag-substitute ka." Ba't ka magsa-substitute, yan ang gusto. Eh, sa Amerika, 'pag hindi mo makita ang gamot, tatawagan ka ng doktor, ah, ng pharmacy, "Ito ba talaga yung nireseta mo?"
Mm. Mm.
Several several pharmacists pagka kine kine-question, tatawagan ka, "Nasaan ang cellphone ng iyong doktor? Tatawagan ko kung totoo 'to." Gano'n, eh. Eh, ngayon ang nangyayari, kakutsaba din ng pharmacist. Kasi instead na i-defend ako, sabi, "Hindi, pwede kaming may role namin 'yan." Eh, hindi na ako sumagot. Kasi ba't ka sasagot sa taong ayaw makinig?
Mhm.
Yung uling ang tenga, sabi ng mommy ko, ah, wag ka na makipag-away dun. So, I will not go to that level. Eh, ako'y doktor ako, I can diagnose people. Um, ang ang pinakamasakit lang, when the most passionate people and leaders become quiet, so evil will actually persist. Yan ang pinakamatindi.